Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam niyo ba na ang mga prutas na ating kinakain at inaakala nating malusog at ligtas ay maaring naglalaman ng mga nakakalasong kemikal na ipinapahid o ini-inject ng mga walang skrupulong supplier at traders? Oo, mga kaibigan, habang masarap at masustansya ang mga prutas, may mga mapanganib na paraan ng pagpapahinog at pagpe-preserve na ginagamit ang mga kemikal na maaaring magdulot ng malubhang karamdaman. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga prutas na kadalasang nilalagyan ng mga mapanganib na kemikal at kung paano natin maiiwasan ang mga ito. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano mapoprotektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya.
Pang-una sa ating listahan, mga saging na pinalakasan ng calcium carbide. Ang mga saging na madalas nating makita sa palengke na kulay dilaw na dilaw at na akala mo preskong hinog ay maaring pinaplastic o pinalakasan ng calcium carbide, isang chemical na ginagamit sa welding. Ang chemical na ito ay naglalabas ng acetylene gas na nagpapabilis ng paghinog. Ang calcium carbide ay maaring maglaman ng mga impurities tulad ng arsenic at phosphorus na lubhang nakakalason. Ang pagkonsume ng mga saging na pinahinog ng calcium carbide ay maaaring magdulot ng pagkahilo, pagsusuka, pagtatae at pangmatagalang epekto sa nervous system. Upang maiwasan ito, pumili ng mga saging na natural na hinog o may mga brown spots at iwasan ng mga sobrang dilaw at uniform ang kulay.
Pangalawa sa ating listahan, mangga na iniinjektan ng oxytocin at calcium carbide. Ang mga mangga, lalo na sa panahon ng tag-init, ay madalas na iniinjektan ng oxytocin, isang hormone na ginagamit para pabilisin ang paghinog. Ang oxytocin ay maaaring magdulot ng mga side effect tulad ng abdominal pain, pagduduwal at allergic reactions. Bukod dito, ang calcium carbide ay ginagamit din sa mga mangga. Ang mga kemikal na ito ay maaaring magpataas ng risk ng cancer at iba pang malalang karamdaman. Para malaman kung may lason ang mangga, tingnan kung may mga mantsa o puncture mark sa balat at amuyin kung may hindi natural na amoy. Ang natural na hinog na mangga ay may matamis at malangong amoy.
Pangatlo sa ating listahan, mansanas na pinapahiran ng synthetic wax at pesticides. Ang mga mansanas na makikinis at makintab ay kadalasang pinapahiran ng synthetic wax na hinaluan ng fungicides tulad ng thiabendazole or biphenyl. Ang wax na ito ay ginagamit upang panatilihin ang freshness at gawing kaakit-akit ang prutas.
Ngunit ang mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng skin irritation, digestive problems, at pangmatagalang health issues. Ang pagkukonsumo ng wax-coated na mansanas nang hindi nahuhugasan ng maayos ay maaaring maglagay ng mga nakakalasong residue sa ating katawan. Hugasan ng mabuti ang mansanas sa maligamgam na tubig at gamitan ng soft brush o kaya'y balatan ito bago kainin.
Pang-apat sa ating listahan, papaya na tinuturukan ng oxytocin at pinalalakas ng carbide. Ang papaya ay isa pang prutas na madalas turukan ng oxytocin at pinalalakas ng calcium carbide. Ang mga hindi natural na pamamaraan ng pagpapahinog na ito ay nag-iiwan ng mga nakakalasong residue sa prutas. Ang oxytocin sa papaya ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance, habang ang carbide residue ay maaaring magdulot ng mga simptomas tulad ng pagkahilo at pagsusuka. Ang natural na hinog na papaya ay may dilaw na kulay na may kaunting green patches at hindi purong dilaw. Iwasan ang mga papaya na sobrang dilaw at walang amoy.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, grapes na sobrang laman ng pesticide residue. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga grapes ay kabilang sa mga prutas na may pinakamataas na level ng pesticide residue. Ang mga pestisidyo tulad ng cypermethrin at chlorpyrifos ay karaniwang ginagamit sa pagtatanim ng ubas. Ang mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng neurological damage, cancer, at reproductive issues. Ang paghuhugas ng grape sa tubig lamang ay hindi sapat upang maalis ang pesticide residue. Magbabad ng grape sa tubig na may kaunting suka o baking soda sa loob ng 15 to 20 minutos at banlawan ng malinis na tubig bago kainin.
Pang-anim sa ating listahan, strawberry na may mataas na pesticide content. Ang mga strawberry ay isa sa mga dirty dozen na prutas na may mataas na pesticide contamination. Ang mga pestisidyo na ginagamit sa strawberry ay maaaring magdulot ng endocrine disruption, cancer at developmental problems sa mga bata. Ang makinis na balat ng strawberry ay sumisipsip ng mga kemikal na ito, kaya mahirap itong alisin sa pamamagitan ng paghuhugas lamang. Upang mabawasan ang exposure, bumili ng organic na strawberry kung maaari o hugasan ng mabuti gamit ang water vinegar solution. Iwasan ang mga strawberry na sobrang laki at hindi natural ang itsura.
Pangpito sa ating listahan, oranges na may artificial color at wax. Ang mga dalandan o oranges ay kadalasang pinapahiran ng artificial color tulad ng Citrus Red No. 2 upang gawin kaakit-akit ang kulay.
Ang colorant na ito ay maaring magdulot ng cancer at ipinagbabawal na gamitin sa maraming bansa. Bukod dito, ang mga oranges ay pinapahiran din ng wax na may fungicides. Ang pag-consume ng mga oranges na may artificial color at wax ay maaaring magdulot ng allergic reactions at iba pang health problems. Pumili ng mga oranges na may natural na kulay at hugasan ng mabuti bago balatan.
Pangwalo sa ating listahan, watermelon na iniinjektan ng dilaw na pangkulay at red dye. Ang pakwan o watermelon ay minsan ay iniinjektan ng red dye at sugar solution upang gawing mas pulang-pula at mas matamis. Ang mga artificial dye na ito, lalo na ang red dye number 40, ay maaaring magdulot ng hyperactivity sa mga bata at allergic reactions. May mga kaso rin ng pag-i-inject ng carbide sa pakwan upang pabilisin ang paghinog. Upang maiwasan ang lasong pakwan, pumili ng mga may natural na kulay at hindi sobrang tigas o sobrang lambot. Tignan kung may mga bakas na mga turok ng karayom at hindi pantay na kulay.
Pangsiyam sa ating listahan, milokoton at duhat na may malakas na pesticide residue. Ang mga milokoton at duhat ay kadalasang may makapal na pesticide residue dahil sa kanilang malambot na balat. Ang mga pestisidyo tulad ng iprodione at phosmet ay karaniwang ginagamit sa mga prutas na ito at maaaring magdulot ng kanser at neurological problems. Ang paghuhugas sa tubig ay hindi sapat upang maalis ang mga kemikal na ito. Magbabad ng milokoton at duhat sa water vinegar solution ng 15 minutes at banlawan ng malinis na tubig. Kung maaari, balatan ang mga ito bago kainin.
At ang pangsampu sa ating listahan, ang cherries na nilulubog sa chemical solution. Ang mga cherries ay madalas na nilulubog sa chemical solution tulad ng sulfur dioxide upang panatilihin ang kanilang kulay at freshness. Ang sulfur dioxide ay maaaring magdulot ng allergic reactions, lalo na sa mga taong may hika. Bukod dito, ang mga cherries ay may mataas na pesticide residue. Ang pagkonsumo ng cherries na may chemical at pesticide residue ay maaaring magdulot ng respiratory problems at iba pang health issues. Hugasan ng mabuti ang cherries at iwasan ang mga sobrang makintab at hindi natural ang kulay.
Mga kaalaman na hinog, ang kaalaman ay ating pinakamalakas na sandata laban sa mga mapanganib na kemikal sa ating mga prutas. Sa pamamagitan ng pagiging mapili at maingat, maaari nating iwasan ang mga delikadong prutas at protektahan ang kalusugan ng ating pamilya. Laging hugasan ng mabuti ang mga prutas, bumili ng seasonal at lokal na prutas, at kung maaari ay pumili ng organic. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware at ligtas. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.